Binabaan na ang water pressure sa Metro Manila at mga karatig probinsya na sineserbisyohan ng Angat Dam para makatipid sa konsumo ng tubig. Dahil dito, mabenta na naman ang mga drum at timba na pang-imbak ng tubig. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Ivan Tarinque.
Sabi nga sa commercial, kapag ligo lang, kulang. Eh paano yan? Ang init, eh di lalo na!
Sa latest monitoring sa mga dam, ayun na nga, bumaba na. Nasa 198.15 meters ang level ng tubig sa Angat Dam ngayon. Bumaba mula sa 198.4 meters kahapon. No need to panic pa naman dahil malayo pa sa critical level nitong 180 meters. Yun nga lang, ramdam na ang mahinang water pressure sa Metro Manila, Rizal at Cavite tuwing 10 p.m. hanggang 4 a.m. para matipid ang supply ng tubig. Pero teka, may paglalagyan na ba kayo niyan? Kung wala pa, huwag na raw sanang hintayin pang tumaas ang demand sa mga susunod na araw o linggo. Depende sa water supply.
Halos kung 100 o 200 itataas niyan, pero sigurado pag wala nang makuhanan.
Sa ngayon, makakabili ka ng 20 liters na container mula 150 hanggang 180 pesos. Sa 30 liters naman, naglalaro sa 250 ang kada isang container. Pagdating naman sa pangmalakihang container, makakabili ka ng 170 liters mula 1,000 pesos hanggang 1,100. Sa 200 liters naman, nasa 1,200 hanggang 1,300 naman ang presyuhan.
Ay kung magkakaubusan ho ng hihina naman ang tubig, nalaki ho talaga ang binta.
Sa ganitong panahon daw na nakakaranas ang mga tao ng paghina ng tubig, mas okay na daw na may ready ng tubig na nakaimbak. Multi-purpose din naman daw kasi itong mga drum at timba.
Imbakan mo ng tubig pagka tag-init, pagka tag-ulan, lagyan mo ng damit para ligtas sa baha, <laughs> ganon.
Sa tindi ng init, tayo'y magtipid ng tubig hanggang kaya pa. Baka kasi biglang magkaubusan at ang ating fresh face, maging haggard na. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.